Hello guys! For today's video, magluluto po tayo ng nilagang karne ng baboy. Ang mga ingredients ay isang kilo ng karne ng baboy, patatas, mais, repolyo, sibuyas, bawang, asin to taste, pamintang durog to taste, one fourth cup ng patis, at pamintang buo. First guys, magisa muna tayo ng ating bawang sibuyas until maging translucent ang mga ito. Pag translucent na guys ang ating bawang sibuyas, pwede natin igisa ang ating karne ng baboy. Igisa natin to guys for at least five minutes. After five minutes ng pagigisa sa ating karne ng baboy, pwede natin ilagay ating asin, pamintang durog at patis. Halu-haluin lang at hayaan magisa. Then, pwede na natin lagyan ito ng tubig. Haluin lang at pakuluin ang ating tubig. At pag kumukulo na guys ang ating tubig, pwede na natin ilagay ang ating pamintang buo. At hayaang maluto ang ating karne ng baboy until lumambot. At pag malambot na guys ang ating karne ng baboy, pwede na natin ilagay ang ating ibang ingredients. Ito ay ang mais at patatas. At hayaang maluto ang ating mais at patatas for at least ten minutes. After ten minutes guys at luto ng ating patatas at mais, pwede na natin ilagay ang ating repolyo. Halu-haluin lang at hayaang maluto for at least another five minutes or until magluto ang ating repolyo. At pagluto na guys ang ating repolyo, wala! Ready na ang ating nilagang karne ng baboy. Madali lang, di ba guys? Try nyo na at matikman nyo ang sariling version. Siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Thanks for watching guys. Ingat po kayong lagi. God bless. Keep safe everyone. Enjoy cooking. Bye!